Lagi ba sila?
Ha? Yung mga tira ng customer, ay dadami. Ano, parang ngayon.
Tapos na sila, sir?
Hindi ka nga nakakasigurado.
Bagay nga.
Sarap ng kanin mo.
Ha?
Sarap ng kanin.
Masarap ang kanin? Ubos. Gusto pang ulam. Ha?
Ang galing mang agaw lang. Hindi ako nakakuha.
Ang galing nga, ang bilis ng kamay. Kaya ganyan yan, sisibol kasi yung dalawa niyang ngipin uli. Kaya panay dila niya. Ha? Okay. Wait. Eh, lalagyan mo pa yan? Iinumin mo? Ha?
Ay, ayan.
Yung mga tira.
Ilan pang gayo?
Kuya.
Hindi ka pwedeng i-take out din. Ha?
Pwede.
Sayang eh.
Kuya, paano naman ang iced tea?
Papakalan sa aso. Nagla kaya.
Take out.
Habol ito tayo eh.
You want iced tea? You want iced tea? No? <laughs> Ako nang sasagot. Parang di ka babae eh. Walang yan. Gusto mo pa ng mais? Gusto mo pa ng mais? Akin na to? Akin na to? Nagsawa din. Ayaw na daw. Parang ano ang mais?
Lagi pa. Lagi pa.
Hindi mo, hinihingi tapos ayaw.
Naputol na pala yung straw.
Ha? Baka hindi makatulog na yun eh.
Wala malabo pa naman.
Basta.
Naputol na.
Ano pa no?
May tinapay pa sa patata.
Hindi kinain ni Nene yung ano.
Sabi ano?
Ha?
Ah.
Hindi ka makakauwi ah. Hindi mo ubos. Mapasta ka.
Ay, hindi mo nalaglag tuloy.
Ay, ang dami kaya na rin.
Ha? Pero, yaman na.
Ano pa?
Karoy.
Take out na ganyan?
Ay, sayang eh.
Parang luma yung ano, pipino.
Puro buto pala naman na gano'n.
Ah.
Pare ang ibabaw.
Saan lalagay?
Patani, hindi ka makakauwi.
Saan nilalagay?
<laughs> Yan, dali niyo po.
Sa bag.
Ito tayo.
Ito yan?
Kala ko
Ay, ano ginagawa? Steak.
Ah.
Hindi ka pwede humingi ng plastic.
Paano po? O, balot sa kanila. Ganda. Pa-take out na lang.
Ari pa, isa mama.
Pa-bail out pati kami.
Iyan, ano ba kaya? Buto na?
Hindi na po.
Hmm?
Abay, wala na.
Ano yan?
Gusto pa daw niyang kanin.
Aray!
Ayan.
Diyos ko, patani. Ano, ba't pahuli ka na lagi?
Paano mga dalawang garne lang nilagay ko sa kanya.
20 lang sila.
Ari pa.
Ito ba? Ayan ma'am, hindi na po.
Ulam. Ay, wala ka nang ulam. May laman pa ganyan.
Are, may laman, dulo. Pahuli-huli lagi si Patani.
Nari.
Ay, ano kaya buto na?
Opo, ribs po. Ah.
Nakailang bagsak. Nakailang bagsak ang kutsilyo ni Patani.
Ay, puki nang. Basta ka nang nasinga eh.
<laughs> Dali.
Ito ka na?
Dali ba?